Good morning, mga langga. Mag-share ulit tayo ng gospel today. Ang sabi sa awit 63 verse 7, "Ikaw ang sa akin tumutulong sa tuwina, kaya sa iyong pagkupkop, ligaya kong awitan ka." So, ang awit na ito ay isinulat ito ni Haring David noong panahon na kanyang mga pagsubok, nung si Haring David ay dumaranas ng hirap na mga pinagdadaanan niya sa kamay ng kanyang mga kaaway. Noong panahon na yon, na siya ay nasa ilang at tumatakas mula sa kanyang mga kaaway. Sa halip, hindi siya pinanghinaan ng loob. Bagkus, nagpuri siya sa ating Panginoon na sabi niya, "Ikaw, Panginoon, ang tumutulong sa akin tuwi-tuwi na. Kaya sa iyong pagkupkop, ligaya kong awitan ka." So, ipinapakita dito, mga kapatid, ang malalim na pananampalataya ni Haring David sa ating Panginoon, na sa lahat ng kanyang hirap na pinagdadaanan, sa Panginoon siya kumuha ng lakas, kaya siya nagtagumpay. Kaya, mga kapatid, kung tayo ngayon ay dumaranas ng mga pagsubok o mga suliranin sa buhay, manalig tayo sa ating Panginoon at sa Kanya tayo kumuha ng lakas sa mga pagsubok at problema na ating nararanasan. Gamitin natin ito upang tayo ay magpuri sa ating Panginoon na sa lahat ng pagsubok na ito ay wala tayong dapat takbuhan kundi ang atin lamang Panginoon. Dahil siya lamang ang makakatulong sa atin. Mga kapatid, ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, mga pagsubok o problema sa ating buhay, gamitin mo ito upang ikaw ay makapagpuri sa ating Panginoon. Asahan mong hinding-hindi ka niya pababayaan. Gamitin mong itong lakas. Ano man pagsubok meron ka ngayon, gamitin mo itong lakas upang ikaw ay magpuri sa ating Panginoon. Amen.
Panginoon, sa mga oras na ito, sa mga panahon na ito, marami kaming pagsubok na pinagdadaanan. Panginoon, hinihiling namin ang pagsubok na ito ang siya namin maging lakas upang kami kumapit at manalig sa iyong kapangyarihan. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming idinudulog sa iyo at ipinauubaya namin sa iyo, Panginoon. Ano man mga pagsubok ito na aming nararanasan, dahil alam namin, Panginoon, Ikaw ang gagabay at tutulong sa amin upang mapagtagumpayan namin ang mga pagsubok na ito. Sa iyo namin ibinabalik, Panginoon, ang mga papuri, pagsamba at pasasalamat. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.